So, ipapakita ko sa inyo guys ang ating resibo from Carnes. So, ngayon lang yan guys, 10/7. Tingnan nyo guys ang ating napamili. So, meron tayong 4 dozens of eggs for $2 a piece. Meron tayong TP, toilet paper naka-clearance for $5. At dahil member tayo ng Carnes Max Dollars, meron tayong libreng $5 today. So, ayan guys. Ginamit natin yung ating Max Dollars. So, nakakuha tayo ng $5 off. Ang binayaran ko lang bale is 8.18. So, ang binayaran lang natin is yung 4 dozens of eggs. Kasi nga ito ay, anong tawag dito? Meron tayong $5 off at this one is $5. So, bali ang binayaran lang natin ay ang ating 4 dozens of eggs. So, lahat ng stores dito guys, mapa-Giant man yan, basta meron silang rewards na ino-offer, tayo ay nagsa-sign up dyan, even sa CVS. So, ganyan tayo magtipid at maggrocery. Sa Giant, ang Giant din ang isa sa pinakapaborito kong store dito dahil bukod sa marami silang mga clearance doon, towards the Thanksgiving and Easter, nakakakuha tayo ng free ham or free turkey. So, ayan guys. Ay, ayan. Ito yung binayaran natin. Ayan. So, $8.18 for everything. So, lahat ng ito ay $8 lang or less than $10 or less than 400 pesos. So, malaki na naman na natipid ng inyong pamilya mama at talaga namang bonggang-bongga yan dahil wala tayong masyadong trabaho for today. Like I said, this week and last week, hindi tayo busy. Dalawa lang ang pasyente ko today, tapos marami tayong ginawang errands nga. Natapos tayong magtrabaho around 10 o'clock. It's almost 1 p.m. Marami tayong stopover. Nagsoli pa ako ng mga items sa Amazon, sa Burlington Coat Factory. Pumunta rin tayo ng Dollar Tree, ng Carnes, and ng UPS para sa ating mga returns. So, yan lang muna for today's short video. Thank you so much again sa lahat ng mga legit na followers ko dito sa FB World. Lalong-lalo na sa mga nag-share ng ating mga reels and videos, pati na din sa ating mga tala sender. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Thank you so much. Bye!